Hello guys! Ayan, namasyal pala kami kagabi guys dito sa Pasig City Hall. Ayan na ang harap ng Pasig City Hall guys. Ang daming Christmas lights. Tapos, ang taas din ng mga Christmas tree nila. Ayan na yung Christmas tree nila guys. Ayan, napakaganda. Ano pala yung design yan guys? Yung dinikit niyan, mga pamaypay. Tapos, meron din dyan, oh. Yan, di ba? Ang daming lantern. Ang ganda. Kung naghahanap kayo ng pasyalan, dito lang sa Pasig City Hall, guys. Magandang pasyalan. Ito yung harap ng City Hall, guys. Meron ding peryahan. Ayan, ito yung mga rides nila, guys, oh. Ayan. May entrance pala yan, guys. 10 piso per head. Tapos, ayan. Yung mga rides nila, iba't ibang rides guys. 50 pesos pala per head yung ano dyan guys, bayad sa rides. Iba din yung entrance. 10 piso yung entrance guys. Mapabata at saka matanda. Yung entrance, tapos yung rides, ayun nga, 50 pesos. Yan, meron ding Ferris wheel.